Everyone, kita nyo, nakakita ako dito ng super laking mangga. Grabe oh, super laki. <laughs> Super laking mangga oh. Ang laki. Grabe, ang laki na laki ng mangga oh. Nakikita nyo, mangga po yan. Mangga po yan sa lalaki. Grabe. Grabe, oh, parang ano na siya. Super laki ng mangga. Hindi po yan naka-zoom ha. Yan po ay natural na laki ng mangga. Ang laki oh, super laki ng mangga. Grabe. Ganyan pong kalalaki ang mangga. Alam nyo, ang kilo is nasa 13 shekels. Which is nakakahalaga na po yun nasa na mga 180 pesos. Grabe laki oh. Grabe, super laki. Ang laki ng mangga. <laughs> Ano kayang tawag dito? Manggang ano kaya ito ng bonggang-bongga, everyone? Just comment below.